Magandang araw po mga kaparmer, welcome back po sa aking channel. Ngayon po ay araw ng linggo, araw ng bakasyon, araw ng pahinga. Tayo ay nandito ulit sa gubat. Nagpapastol ng ating baka. Andun pa ho yung isa. Nakatingin din eh. Tingnan natin kung kita. Ayun pala. Yung iba, yung dalawa nandun sa may likodan. Yan, sa mga ano po, nagtatanong ng pangganadori na baka. Yan, halos ganito rin ho itsura, pangganadorin. Pwede na ito sa ganadorin. Ang hindi lang maganda dito sa bakang ito ay yung kanyang pusod. Ayan, pakita ko sa inyo yung pusod na yan. Pag ganyan ang pusod ng bakang ganadorin, hindi yan magandang gawing ganador. Dahil yan ay hindi kalimitan sa ganyan pag masyadong malaylay ay hindi maalam sumampa. Na maganda yung tama lang, yung katamtaman lang na pusod. At saka yan ay takaw infeksyon yung ganyan dahil naiipon dyan yung mga dumi pag masyadong malaylay ang pusod. Ano, sa mga ganador rin ho. Pero pag mga pangkatay, eh, maganda rin ganitong itsura. Ayan, likutan natin. Pero yung aking baka noon, pinapakita ko sa inyo medyo maliit-liit pa. Ayan. Ayan puwit. Bilis din ang panahon. Lumalaki din ang ating baka. Ayan. Baka ho kasi kayo makabili. Marami naman nagbebenta sa online. Ano, kalimitan sinasabi nila pang ganador. Magaganda nga naman, magaganda ho talaga. Mga pangganador daw. Ang problema pag kayo bumili basta ng ganoon, kung halimbawa kayo may planong bumili ng inahin, dumalaga, at may plano kayong bumili ng inyong sariling ganador, ay baka ho hindi marunong sumampa pagdating sa inyo. Ano, kalimitan pa naman ang presyo ng pangganador ay pumapalo ng 100 na higit, lalo na pag malahing malahi.
Marami ang ganun na nagsasabi na pangganado rin. Pagdating sa inyo, hindi ho yan sasampa. Baka amoy-amoy lamang iyan doon sa dumalaga nyo o kaya doon sa inyong inahin. No, pinakamaganda ay makita nyo na talaga sumasampa iyong baka na inyong bibilihin. Kahit mahal, ang mahalaga inyong magagamit. Meron nga akong kakilala na nakabili ho, 120,000 daw ang kanilang bili. Nasabi sa akin, nakabili sa may parteng Batangas din. Ano, 120,000, maganda, maganda daw na ganado rin. Eh nung dinala doon sa kanilang farm, ay hindi naman ho pala sumasampa. Ano, sumasampa lang, amoy-amoy lang, pero hindi maalam. Ano, napakamahal ang pagkabili, 120,000 hanggang sa naibenta ng palugi. So ganun po ang nangyari mga farmer. Maigi pa na bumili kayo ng maliit dahil pag maliit, syempre mababa ang presyo. At pag lumaki, halimbawa hindi maalam sumampa, tubo pa rin kayo. Kung malaki naman ang inyong bibilhin, na ganado rin, dapat maalam sumampa. Yung ganun lang ka-farmer, para hindi malugi. Marami kasi nagbebenta sa online, baka kayo ay magkamali ng pagbili. Eh masayang ang inyong pera at panahon. Hindi nyo man maaaring ibenta yan na mas mahal dun sa inyong pagkabili. Lalo na hindi na naman lalaki yan at ano na nga eh, ganador na eh. Pangganador na yung kanyang laki. Ay di yan yung bagsak niya, pangkarne na. So mangyayari niyan, lugi kayo mga kaparmer pag gayon. Ayan. Tayo yung nagpapasto lang ngayon dahil medyo nakakalbo na ang damo din sa amin. Hindi na umuulan. Baka may isang buwan na. Maberde pa naman ay wala na eh. Manipis na ang damo. Daanan-daanan pare. Puro saging na lamang. Susunod, saging na lang aking tatadtadin ulit. Ating gigilingin ng aming lugar. Sa mga ano naman, kaparmer, sa mga inahin naman ay dapat pili na rin kayo ng malahi-lahi na inahin. Ano, maglalaro lang naman yan sa 50K, 50,000, mga malalahi na inahin. O kaya yung mga isang anakan, maganda yung may kasama ng anak, ano, para siguradong gumagana, siguradong manganganak. Minsan kasi kahit maganda ang anak, ang inahin ay ayaw din naman magbuntis. Lalo na kapag sobrang taba ng baka. Yung iba gustong gusto matabang mataba yung kanilang inahin. Ay hindi nila alam na hindi rin maganda yun sa baka. Ayaw magbuntis ng ganon.
Napakamahal pa naman na pasampa ngayon ng baka. Dati ay 1,000, parang ngayon ay nasa 1,500 na hanggang 2,000. Depende sa baka na inyong papasampahin. Pag malahing malahi talaga, napalo ng 2,000. Ano, sa gano'n sa ano, gano'n sa inahin, sa dumalaga. Pagpili ng dumalaga, halos pareho lang din. Maganda, piliin niyo yung mga malalaki yung binti. Tsaka malalapad yung balakang. Yung likodan. Yan ang magandang gawing inahin. Binabantayan ko at gawa ng ito, hindi ko binantayan. Pupunta ito doon sa kanyang tropa. Ayun, yung sa namin baka. Tatakbo doon at makikipagsuwagan. Hindi naman sila nag-aaway, naglalaro lang. Eh, imbis na makakain. Imbis na makakain, ay hindi na nakakakain. Hanggang sa makita ko na lang, nagtumbahan na yung saging din eh. Yan. Iba-iba din eh, pag nakakasuot-suot sa may gilid na sagingan. Nakakain niya yung gusto niyang damo. Kaya binabantayan ko. Ito yung alpas. Yan, tanggal ang ano niya, tali niya. Yan ang aking libangan pagka walang ginagawa, mga kaparmer. Lapad na ng puwit niya. Ang feeds niya pala nito ay palyat lang. Yan, oh. Ang ganda na ho ng likod. Hindi pa naman katabaan pero ayos na rin. Hindi na rin mapapahiya. At hindi na rin malulugi. Areho yung ano, 49 ng aking kapital din eh. Bakang ari. Tumaba na rin ang pagkarne-karne. Bakang Masbate ho ari. Yan. Nabili ko ari sa Candelaria. Ako kung bumili kung saan saan nakakarating. <laughs> Hindi naman ako kalayuan. Eh, maigi na rin kung nakakadayo tayo paminsan-minsan sa mga ano, iba't ibang lugar. Para nadami ang ating kakilala at kaibigan. Nagiging pamilyar tayo sa bayan-bayan, mga lusutan. Tsaka nakakasalamuha tayo ng iba't ibang tao na ano natin, yung ugali ng iba't ibang tao. Kung paano ang kanilang sistema sa pagbebenta. Makakapagtanong-tanong din tayo kung paano sila mag-alaga. Dahil sigurado naman na yung mga nagbebenta ng baka ay may alam yan na hindi natin alam. Dahil sila nga ang matatagal dyan.
So yung shinare ko nga pala sa inyo ka-farmer ay based sa experience ng aking binilhan ng baka nung nakaraan. Kung naalala nyo yung maliit-liit lang na baka na nabili ko sa Tiaong. So ganoon ang sinabi niya sa akin na siya daw ay nakabili ng baka na maganda, na pangganador daw, na hindi naman sumasampa. Ay maganda nga itsura ay hindi naman sumasampa. So hindi nakagandahan pag tayo ay nabili sa mga farm. Farm kasi yung binilhan ko ng isang baka ngayon. Yung medyo payat pero napakalahi. Farm sa may Tiaong. Ay, dami pala dito ng ano kaparmer, oh. Mga ampalayang ligaw. Nakikita nyo. Yan. O, ampalayang ligaw ho yan. Maganda yan sa balatong panlahok. Pero hindi naman kinakain ng baka. Tinatapak-tapakan lang. So yun lang kaparmer, tayo nagbigay ulit ng konting tips sa inyo. Sana ay makakatulong yun sa inyo. Tsaka doon sa mga nagtatanong, dahil siyempre yung mga nagtatanong, sinasagot natin yan sa messenger. Ayan, nasagot naman tayo. Basta walang pasok, walang ginagawa. Tsaka meron tayong load. Isa kasi pagka nag-send kayo ng picture sa akin ay wala akong load. Kaya hindi ko agad masagot. Wala akong load, di ko makita yung picture o kaya yung video nyo. So, hindi ko agad masasagot yung inyong tanong. Yung chat lang masasagot ko yun. Pero yung picture mga kaparmer ay hindi ko yun agad makikita. Ayan. So yun lang mga kaparmer. Maraming maraming salamat sa inyong oras. Sana ay nakatulong ulit ako sa inyo. Happy farming po. Ingat po at God bless.